B, bad news. Hindi matutuloy yung date natin sa anniversary natin. Yung perang gagamitin sana natin, nagamit ko, naipadala ko sa magulang ko. Okay lang ba sa'yo sa sunod na lang?
Hanggang kailan mo ako balak iwasan?
Hindi kita iniiwasan. Ano ba yung pinagsasabi mo? Babawi ako sa'yo sa sunod.
Bakit dahil di ka na masaya sa akin?
Masaya ako sa'yo. Anong pinagsasabi mong hindi?
Pinagsawaan mo na ako?
Anong sabi mo pinagsawaan? Hindi ka naman makakaintindi.
Pinaasa mo lang ako! Pinaasa mo lang ako! Pinaniwala mo akong mahal mo ako!
Ah! Grabe ka naman. Hindi ka makakatulong. Pansarili lang yung iniisip mo. Hindi ka mapakiusapan. Siguro hindi mo mahal mga magulang mo. Kaya ganyan ka.
Kita, pero konti na lang.
Ang OA mo, imbis na maging masaya ka sa mga nagawa ko, dadramahan mo pa ako.
Pagod na pagod na ako ginagago ng mga taong mahal ko. Ayoko na.
B, huwag kang mag-isip ng ano paman. Ang pag-ibig ko sa'yo'y di magbabago kailan paman. Kahit anong mangyari, gumunaw man ang mundo, ang pag-ibig ko sa'yo'y di magbabago. B, sana naintindihan mo ako. Kung susuportahan mo ako sa pagmamahal ko sa magulang ko, kung ano yung pagmamahal ko sa magulang ko, ganun din yung pagmamahal ko sa'yo. Kung ano sila kahalaga sa akin, ganun ka rin kahalaga sa akin.
Sana'y malaman pag-ibig na inalay ko.
Tama na yan. Huwag ka na umiyak. Kung talagang hindi ka mapigilan, sige, ituloy natin. Pero gastos mo. Hindi ka naman kasi nakakaintindi. Hindi ko alam kung anong isip mayroon ka.